Lalaki nga nagpanglampos sang I V stand sa ospital sa Alimodian, Iloilo, ginpasakaan na sang reklamo. Suspect nakitaan sang mental concern sang isa ka doktor sa Aleosan District Hospital. Si John Sala nakatutok.
Ginpasaka sang piskal sa kaso nga murder ang nauna na nga homicide complaint nga ginfile batok sa pasyente nga nagwaras kag nanglampos gamit ang I V stand sa mga pasyente, nagabantay kag mga empleyado sang Aleosan District Hospital pasado alas sais ang gabi, Oktubre twenty-one, dos mil twenty-five. Suno sa hepe sa Alimodian M P S, ginfile ang reklamo.
Ang ah, superiority of strength. Mhm. Oo, tapos ang ah, tungod sa fatal fatal nga igo sang ah, ano no sang biktima paagi sa paglampos niya kag ang ah, ang ah, wala siya bala kabato-bato, ma'am, kay gihigda man lang ang ah, pasyente or ang biktima kag ginpalapitan niya kag ah, ginlampusan gulpi.
Mm. Martes ang hapon sang gulpiada na lang ang nagwaras kag nagpanglampos ang I V stand sa sulod sang Aleosan District Hospital ang sospek. Natabo ang insidente sa hallway sang ospital. Bangod sa insidente, patay ang eighty anyos nga pasyente matapos ginlampusan sang sospek sa dughan. Pilason man ang apat pa ka mga persona.
Upon admission, okay siya up and about. Galing kay the following day, nga gin-assess ang doktor, may ara gid siya nga, nga may may ara gid siya nga iban nga sakit. So, gin-appraise siya for referral sa psychiatric psychiatric facility. However, hindi ang folks. Probably, uh, amo na siya. So, amo na ginakuan pa gid gin-assess pa sa doktor sang gabi, hindi man siya. Then the following day, amo na to, ang gusto sang folks or ang pasyente mapuli gid.
Suno sa psychologist, ang mga ginpakitang aktwasyon kag pag-inom sang sospek sang pesticide, rason nga na-confine ini ang pila lang sa mga senyales sang mental health concern. Gani dapat gilayon ini nga ginpaidalom sa psychiatric evaluation. Nagakadapat man nga sang tion nga yara ini sa isolation room, dapat nga ginpahugot sang ospital ang seguridad.
Hindi isa tani pala makagwa pala ka. Kay sa amo to nga case, nakagwa gid siya eh. So, and may kabantay gid siya, it's not just the guardian more or less, pati man ang sa hospital man mismo.
Dugang pa ni Alba nga dapat subong samtang detain ng sospek, i-isolate ini kag ipaidalom gilayon sa assessment agud matumod ang iya mental state.
It's very important ang madali to take it siya assessment. So, testing or interview na siya usually. So, para mabal-an ta for the safety man if ever. So, mga iba na tao maupod niya.
Upod kay Hans Disieto, John Sala. One Western Visayas.